Interesting. Pero mahaba ang kwento ng inyong love affair.
Oh, yes.
Pero sa madaling, the short of the long story is that, paano ka niligawan ni Ronnie? At paano ka napasagot?
Alam mo si Ronnie, nakilala ko siya, wala pa ako sa showbiz eh. So
You were in school.
Wala pa eh.
college, yeah, college student ako.
Yeah.
Tapos nakita ko siya, pero hindi ko siya nagustuhan kasi pinuntahan ako sa school nang hindi ko alam. Alam lang niya yung schedule ko kasi advertising student. So, nagsushoot kami sa labas ng, sa ano lang naman, sa school pa rin.
So hindi mo alam na nag-research, hindi mo alam na...
Hindi, yes.
<laughs>
Meron siyang kinausap and
Oo.
Oo, ayun.
then biglang pumunta siya. Tapos sabi niya, ha? Basta binaba niya yung bintana.
Bintana.
Tapos niya, "Hi."
Bumaba ako. Kuya, ang masakit, boy, pag ganun ko sa bintana, hindi ako pinansin. Bakit hindi ako nakita?
Oo.
Bumaba ako ng kotse.
Oo.
Mariz,
Oo.
Hi.
hindi ako pinansin.
<laughs> Okay.
Eh, madaming Miriam,
Marinol, Marinol.
No, Maryknoll then.
Maryknoll before.
Yes,
Oo.
So,
then.
nahiyang-hiya ako, boy. Sabi ko, para ako nag-model, turn around.
Tinuloy.
Sabi ko, wala.
<laughs> Oo.
Pasok sa kotse. Alis!
Yeah. Pero
Okay.
<laughs> Oh, so first one.
after nun, hindi siya sumuko.
Yeah, no, challenging. It was challenging.
Hindi siya nag-stop.
Hindi sumuko.
Okay.
So
It
What did he do?
parang nakikipag-usap at nakikipag-usap pa rin, tinatry, kinuha yung telephone number, tumatawag, tapos nagpapabisita na pero driver na yung pumupunta, nagdadala ng chocolates,
was challenging, yeah. Yeah. Roses, yeah.
But there was a time that he was sending roses, pero ang tumatanggap, best friend mo.
Tapos, yes.
<laughs> Totoo yun.
Yung roses napupunta sa akin, pero yung chocolates napupunta sa best friend ko.
Totoo yun. Kinakain nung <laughs>
<laughs> Si Pipo.
<laughs>
si Pipo, si Pipo.
<laughs> Yeah.
Ito bang
Sobra, oo.
Notorious.
Pero fun yan, yeah.
pinagdaanan nyo na pagliligawan, nakikita nyo pa sa mga anak nyo?
Yeah.
Nakikita nyo pa sa henerasyon nila? Or do you expect the same thing to happen to your children?
Alam mo, siguro dahil yung upbringing nila, nakita nila nakita nila kung paano kami. So siguro, now parang nakikita ko sa kanila, it should be a combination of the
Totoo yun. Totoo yun, boy. Yeah.
The traditional,
ano, yung, yeah, the traditional and
But
and then the new one.
then yung new generation now.
I'd like to add something.
Oo.
Yeah.
So the thing here, ang hirap nila makahanap ng boyfriend. Kasi yung hinahanap nila yung traits ng tatay nila, di ba?
<laughs> Yeah.
Yung I don't know, hindi naman sa yabang, di ba?
Oo.
Yung gentleman, yung
No. Right.
Oo, yeah.
conservative type, yung mga PR, yung iba eh, iba eh.
Pero meron. Sabi ko meron.
Iba na, pero meron pa rin naman, no? But sometimes, naghahanap sila ng, "Dad, why ganyan?
Yes. Wag lang kayong mag-give up. Yes.
Why like this? Why like that?"
Oo.
Ang daming question.
Okay.
Si Ronnie na yung nagpo-push.
Sabi, iba na yung generation. Oo.
Go na, go, go.
Go, date ka na, date ka na.
<laughs> Oo.
Oo.
Ganun, oo.
Yeah.
Pero alam nila na mahalaga yung approval ninyo kahit hindi nyo sinasabi that we wanna approve.
Kahit hindi nila sinasabi,
Right.
Yeah.
pero nararamdaman namin. Kasi they make kwento, especially to Ronnie.
Sinishare. Sinishare sa akin.
Actually, hindi nga sa akin eh.
Ako.
Kay Ronnie, pag may bagong crush, may nanliligaw, may si
Ako. Nanliligaw. Ako lahat. Sa akin dumadaan.
Ah,
Ronnie.
<laughs> Sa akin
galing na.
Kasi they always say, "Oh, daddy's mas cool kesa sa'yo.
dumadaan. Oh.
Kasi mommy, yung reaction ko kaagad over."
Chill, chill.
Parang ganyan.
Oo, wala pang nangyayari.
<laughs> Di ba?
Meron ka ng kwento.
"Oh, anak,
Yan, yan.
Mag-iingat kasi ganito.
kasi ganyan."
No, and it's also, it's so refreshing.
<laughs> Ganon. Oo.
Na when I was reading your story, first and only boyfriend.
Yes.
Yes. <laughs> Oo.
Galing, no?
Yes.
Hindi na kita tatanungin kung first. <laughs>